WBC World Super Lightweight Champion Subriel Matias nagpositibo sa performance-enhancing drug na Ostarine. Kaya naman laban nila ng undefeated challenger na si Dalton Smith sa January, nanganganib na hindi matuloy. Ayon sa report ni Mike Coppinger ng The Ring, sa isinagawang BADA testing kay Subriel Matias, nagkaroon ng adverse analytical finding o hindi magandang resulta para sa banned substance na Ostarine. Ayon sa report, may hanggang December 1 itong si Matias upang hilingin ang pagsusuri ng kanyang B sample bago tuluyang magdesisyon ng mga otoridad. Kung makumpirma ang positibong resulta, posibleng tanggalan ng titulo si Matias at agad na ipalaban ng WBC ang bakanting korona kina Smith at Alberto Puello. Si former WBC World Super Lightweight Champion Alberto Puello ay waiting sana sa magwawagi kina Matias at Smith. Pero asahang makaka-shortcut ito kapag tinanggalan ng titulo si Matias. Ang Ostarine ay ang banned substance din na nakita sa drug test ni King Ray Ryan Garcia noong magpositibo siya sa performance-enhancing drugs laban kay Devin Haney. Samantala sa iba pang balita, may pagkakataong sumungkit ng kanyang ikatlong division title si former pound for pound Juan Francisco Estrada. Ito ay matapos siyang italaga bilang WBO number 1 contender sa bantamweight division. Pero hindi basta-basta ang nakaharang na kampiyon sa kanyang daraanan, sapagkat ito po ay ang kanyang kababayan na si Christian Chispa Medina. May kartadang 26 wins, 4 losses with 19 knockouts. Ang boksingerong tumalo sa undefeated Japanese champion na si Yoshiki Takei nitong buwan ng Setyembre. Pero dahil paglalabanan naman po ni na number 1 at number 2 contender Tenshin Nasukawa at Takuma Inoue ang bakanteng WBC title, posibleng ang number 3 contender na si Juan Francisco Estrada ay ma-upgrade bilang number 1 contender. At ang ibig sabihin niyan ay posible siyang maging mandatory sa WBO at WBC. Samantala sa iba pang balita, ayon kay Marcos Villegas ng Fight Hub TV, mukhang ang paikipag-rematch kay Crawford ang priority ni Saul Canelo Alvarez. Ani Marcos Villegas sa kanyang social media, looks like we getting Canelo versus Crawford 2. At nang matanong si Villegas kung saan niya nakuha ang kanyang impormasyon, ibinahagi nito na ang balita ay galing sa TV Azteca. Naniniwala raw po si Canelo na kaya niyang talunin si Crawford sa rematch. Matatandaan kahapon nga po na ibalita ko sa inyo na ilan sa mga pangalang pinagpipilian ng Team Canelo ay sina Hamza Sheeraz, Chris Eubank Jr. Pero dahil natalo nga po si Eubank kay Conor Benn, posibleng palitan ni Benn ang posisyon ni Eubank Jr. Pero tulad nga po ng sinasabi ng karamihang boxing expert, ang pinakamagandang option para kay Canelo ay ang paikipag-rematch talaga kay Crawford dahil ito ang pinakamalaking pera at higit sa lahat hindi masyadong delikado kumpara sa mga lesser known opponents na sina Osleys Iglesias, Christian Mbilli at iba pa mga delikadong kalaban sa super middleweight.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para Sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.